Ito mga kahabi, mga baka mamaya meron na tong anak. Good morning mga kahabi, welcome back to my channel. Ito tayo ngayon sa ating tank ng A B T. Huli natin yung isang female dito na mag- mag-aanak na. Yan. Nakita ko kasi na humihiwalay na siya sa kanya mga kasama. Tapos bukod doon, talagang malaki na yung tiyan niya. Iba na yung forma nung tiyan niya kaysa doon sa normal na hindi nagdadala ng mga fry. Kaya mga kabi, samahan niyo ako at huhulihin natin yung ating buntis na A B T.
A few moments later.
Kaya mga kabi, nahuli na natin yung sinasabi ko na female na mag-aanak na. Ito. Mapapansin nyo yan, iba na yung forma ng tiyan niya. Oh. May pagka-box na. Bukod dun sa normal na hindi buntis. Ano? Tapos bukod doon, makikita niyo sa likod niya yung iba na kulay niya. Tapos tila papalabas na yung ano. Yan. O, iba na forma niya. Hmm. Ito mga kahabi, mga baka mamaya meron na tong anak. Kasi palatandaan po, bumubukod na siya sa mga kasama niya. Humihiwalay na yan. Sumusulok o kaya sa mga ilalim, ayan. Pagka ganyan, nakikita nyo na yung mga guppy nyo. Tapos ganyan ang forma ng tiyan. Pwede nyo nang hiwalay yan. Kasi mag-aanak na sigurado to eh. Paano mga kabi, lilipat na natin siya ng ibang niyang tak. O ito. Dito binastaan ko na siya ng paglalagyan. Ayan. Nilagyan na natin ng tubig yan. Tapos meron na rin siyang plants na nilagay mga kabi. Ayan. Diyan.
Hmm. Ito mga kahabi, oh. Para meron din pagtataguan yung kanyang mga fry. Pero dadagdagan pa natin ng hornwort yan para mas maganda. Ngayon, pag nag-anak yan, doon magtatago yung mga anak. Bukod doon, mas maganda kasi kung siya lang ang nasa isang tank kasi habang nag-aanak siya, walang kumakain ng mga fry niya. Siya nakapokus lang siya sa pag-aanak. Ayan. Pagka nag-anak na yan mga kahabi o mamayang gabi, pwede na natin tanggalin yan pag naibugay niya na yung mga fry niya. Okay, lalagay na natin muna siya, acclimate muna natin mga kahabi kasi para hindi siya manibago sa tubig na paglilipatan. Ayan mga kahabi. O, balikan ko na lang uli kayo mga kahabi pagka may fry na to. Ay mga kahabi, i-re-release na natin tong ating nilagay na, pe na female na female dito sa kanyang pinag paglalagay natin ng tank sa kanyang pag-aanakan. Ayan. Ibang-iba na talaga mga kahabi yung ano niya. Yan o. Kung mapapansin nyo, iba na yung forma ng tiyan niya. Mukhang puputok na. Ayan. O. Tingnan natin kung mag-aanak to mamaya. Hmm. Paano mga kahabi, balikan ko na lang po uli kayo. Hmm, nandun na siya para hindi siya may stress. Iwan na natin to.
Hour later.
Yon mga kahabi, oh. Meron na ngang anak yung ating mga ang ating A B T. Ayan, at nilagay natin sa galon na to. Marami siyang inanak mga kahabi, oh. Mga twenty o thirty pieces yung mga fry. Kaya mga kahabi, yan yung pinakita ko sa inyo, yun yung senyales na malapit na malapit na magkaanak yung ating mga guppy. Kung hindi natin to tinanggal doon sa kabilang tank, yung breeder natin, baka kinain na yun ng iba niyang kasama doon sa ano, sa tank, itong mga fry na to. Kaya ayan mga kahabi, ngayon papalaki na lang natin to. At hanggang dito na lang po ang ating video mga kahabi. Paki-subscribe po ang ating channel, pakipindot na rin po notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na aking ginagawa. See you next vlog. God bless po mga kahabi. Bye bye!